Hi guys! For today's videos ay late upload na po ito. Nung kakauwi ko pa lang yan galing Oman dati, 2021. January yan. Hindi ko alam yung exactly date na yan kasi nakalimutan ko, ang tagal na. Ngayon ko pa lang na-upload guys. So, ayan, kakarating lang natin sa bahay. Susurprisahin natin sana yung mga bata kasi hindi na surprise kasi nalaman na pala nila na darating na ako. Buhay OFW. Ito talaga yung araw na pinaka hihintay namin mga OFW na makauwi sa pamilya namin o makauwi dito sa Pinas kasi sa tingin namin na dito kami makakabawi, makapagbigay saya sa kanila, sa aming mga anak, sa aming mga mahal sa buhay, yung mga pasalubong namin, yung mga damit, yung mga chocolate, yung pang nakikita namin yung saya ng aming mga anak, pamilya. Parang sobrang saya-saya na din namin. Parang sulit na sulit yung aming ginastos. Kasi na-appreciate nila yung mga bigay na namin, mga OFW. Kasi lahat ng yan ay pinaghirapan namin sa ibang bansa. So, kayod-kayod lang para mabili namin yung mga pasalubong namin na makapagpasaya sa aming pamilya, sa aming mga anak. Kaya masaya kami na na-appreciate nila yung mga aming effort, no? Ito talaga ang pinakamasaya mga sa ating mga kababayan na mga OFW pag tayo ay makauwi na, ganon, bonding na, bonding-bonding na sa mga anak, pamilya. O di ba nagpila-pila na sila kasi para hindi sila mag-away sa chocolate. <laughs> So, grabe ang saya ko dito. Sino nakaka-appreciate dyan, mga kabayan? Ganito din ba kayo? Ayan, alam nyo ba guys, yung mga OFW, yung mga ang utak namin guys, yung nandyan kami sa Pinas. Alam nyo yung gustong gusto mo nang mag-abroad, makaalis sa bansa. <laughs> Bansang Pinas para makapagtrabaho sa ano, makapagsapalaran doon sa ibang bansa. Pero yung mga OFW naman na pag nandito na kami sa ibang bansa, yung mga utak namin guys, gustong gusto na namin umuwi sa Pinas. <laughs> Ano ba? Pag nandito kayo sa ibang bansa, gustong gusto nyo nang umuwi. Pag nandyan naman tayo sa ibang sa Pilipinas, ay gustong gusto na naman natin umalis. Ano ba? <laughs> Saan ang hostisya? <laughs> 'Di ba? Ang saya lang ng feelings. Ngayon nasa abroad na naman ako, nandito na naman ako sa Oman. Di ko alam kung ilang years na naman ako dito. So, sarap lang balikan na ay, yan ang video ko na ano, yan ang time na nakauwi na ako galing Oman, galing ibang bansa. So, ay, sarap lang pa ano, balikan.
Ngayon, naiwanan ko na naman sila, yung anak ko, mga anak ko ay malaki na sila guys, mga idol. Nakaka-proud lang. Kasi pagbalik ko na ngayon, kung sakali makakauwi man ako, pagbalik ko dun sa Pinas ay dalagang-dalaga na sila guys. May high school na ako guys. So, sana, sana naman maging mabait na sila, may takot sa Diyos, o di ba? Para hindi na ako aalis ng ibang bansa. Yun lang ang wish ko kasi na mabigyan kami ng sapat na pamumuhay dyan sa Pinas para hindi na ako makaalis at para magsama-sama na kami. Sino ba ang gustong hindi makasama yung mga anak, di ba? So, dito ako sa ibang bansa para makapundar at sana hindi na ako makaalis ng Pilipinas. At dyan na lang sa Pinas at maalagaan, makasama ko yung mga anak ko. Magsama-sama na kami. Kasi mas masaya pa rin na magsama-sama ang buong pamilya. Siyempre, sino ba yung mga anak na hindi nangarap na makasama yung mama nila, di ba? So, hopefully, hopefully na darating ang panahon na mag-i-stay na ako sa Pinas para sa mga anak ko, maalagaan ko din sila. At sana, sana, sana tulungan din ako ng mga anak ko na hindi na sila mag-away-away para hindi na din ako umalis. At matulungan nila ako sa lahat-lahat. At kami ay magtulungan na lang for short, ganun ba? Magtulungan na lang kami para happy family. Kaya kayo dyan mga anak ng mga OFW, huwag kayong pasaway sa inyong mga magulang. Mahalin nyo ang mga magulang nyo. Kasi lahat ng mga sakripisyo namin ay para sa mga anak, para sa inyo. So, ganun kayo kamahal ng mga magulang nyo. So, thank you for watching, guys. Bye-bye. God bless us all.